Akong mga apo. Oh, tarong.
Maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios.
Akong upat ka buok apo.
Angay
Ah, namyorkat mi. Ito mi sa Pikas Manakay. Ay kayo silang upat ah. Katong duha nagsunod magsuon anak ni GR ug ni Chacha ang iyang as mama to as Manila. Karing duha anak sa akong kinamaglangan. Eskwela na pod sila. Late na ni ron. Kay dugay man kaayo. Intog na pang ilang uyuan nga nag-drive ka makasakay dayon. Eh, wala pud siguro, trabaho pud siguro si Bunso. Kay mama to'y tighatod usahay, na to'y siya sakyanan. Nana ba may mga baon? Nana siya mga baon. Oh, napaisa na ulahi. Dali. Ito pa kung pag-umangkon ay nagdagan ay. Asa din na nagaatang usay si Dundon? Asa din na usay nagaatang?
Biyok.
Ibuyok di. Basig to ato dito.
Ato siya mag ato isa ka tumi sabi nila.
Gani basig moadto to dito.
Kilid sa may tao ba?
Gani basig moadto to dito nya wala na mo. Napaka di malasa mo atong ilang uyuan nya wala ni sila dito. So ya ay na sila siya nang oo, lapok lapok. Wag la, way lain. Tara dito na kamalit. Unya ako sa di. Ah, akong mga kasilinganan ay. Asa mo sa Ha?
Asa na ka puyo?
Dito kog Manila nya agi kong Mindanao nag uli sa ilang mama. Nya bay kog Manila.
Ando og po kani kanang ko ani
Di papauli ko kay wala may inahan ning bata isa nag-abroad man. Ah? Ah, na ako mga silingan ay.
Unya kanang mo unya mo unsa mas gunding kuit kuit las gunding.
Ay, kuy kuy. Oh, sige na, sige na mo.
Kuit lang usa.
Dito na sunod ay. Tapad lang mo day.
Napaisa ka na.
Pila plate nila dong? Ah, nong.
Tingko na mga bata, awa bata rin di kay kuyog.
Ako yung na ako be, tara na. Nato na ako niya, nyala ta magchika-chika. Ha? Oh, kaning upat. <laughs> Mao gyud akong giuli ba? <laughs> Oh.
Imong babay.
Ha?
Imong babay.
Oh, kaning duha sa babae nako, kaning duha kay GR, wa mang inahan mo to na uli ko ngayong abroad. Oh, mabalik ko diri. <laughs> Sige. Ay, sakay-sakay na mi sakay-sakay.